Defying death.
Mga tagalinis ng bintana napasabit mula sa forty-eighth floor ng isang building sa Austria. Kung feeling nyo ay napakasama ng timpla ng araw nyo sa trabaho, isipin nyo na lang ang dalawang Austrian na window cleaners na bida ng aming storya na di hamak na mas nahirapan sa trabaho sa araw na ito. Normal namang nagsimula ang kanilang araw nang inakyat nila ang pinakamataas na gusali sa Austria, ang D C Tower one sa Vienna. Habang nililinis nila mga bintana sa forty-eighth floor, ang cradle na kanilang kinatatayuan ay nasira at napatabingi sa isang forty-five degree angle ang platform. Sumabit ang dalawang window cleaners habang nakalawit mula sa taas na may four hundred seventy-two feet ang cradle mula sa kalsada sa malakas na hangin. Nag-ipon ang mga tao sa kalsada habang isang team ng tatlumpung firefighters ang dumating para iligtas ang dalawang lalaki. Na-secure ng mga bumbero ang platform at naligtas ang mga lalaki sa pamamagitan ng isang ventilation shaft. Buti na lang at hindi seryosong nasaktan ang dalawang window cleaner, kahit na isa sa kanila ay nangailangang gamutin para sa shock. Pagkatapos panoorin ng video na ito, hindi ba't napaka-okay ng inyong trabaho kumpara sa kanila?